Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bagong lahat, pinasasalamatan ko muna po ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at syempre ang ating minamahal na House Speaker, Martin Romualdez, ha? Na lagi pong sumusuporta sa atin at lagi po talagang tumutulong, at lalong-lalo na po ang ating mga supporters sa abroad at syempre ang ating mga kababayan dito sa ating bansa na lagi po nating nakakausap, kumbaga nakakatulong sa atin na mag-advise kung saan sa mga dapat nating gawin. At syempre sila po, kayo pong lahat mismo ay nagbibigay lakas ng loob sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, na magpatuloy dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Sa kabila po ng kanilang mga paninira dahil nga po sa tinatamaan sila at talagang grabe ang ating birada sa kanila. Kaya wala silang ibang magawa kundi tayo ay gawan ng kung ano-anong kwento, ano-anong paninira, kasi si ganito ganyan, kasi si ganito ganito. So ganun pa man, dahil hindi naman po totoo, tuloy-tuloy po tayo at wala pong makakatinag at wala pong sino man ang maaaring makapagpigil o makakapagpapigil sa atin. Lalong-lalo na po ang ating pinaglalaban dito ay pawang katotohanan at para po sa ating bansa at lalong-lalo na sa ating mga kababayan na lagi pong sumusuporta at talagang nag-aabang po dito sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa araw na ito mga minamahal ko mga kababayan, bibigyan ko po ng reaksyon. Ha? Ito pong naging pahayag ni Bato de la Rosa na kung saan ay pinagyayabang niya na hanggang ngayon daw ay wala pa daw nakasampang kaso sa kanila sa korte. No? Alam niyo po, itong video na to ay napakinggan ko po nung kaharap niya o nakadebate niya etong si Ginang Castro o si Congresswoman Castro o France Castro. So para maintindihan po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, eto't panoorin po natin.
Dapat lang kasuhan si dating Presidente Duterte at long overdue na ito. Pati yung mga kasapakat niya at nag-utos, no, sa pagpatay sa war on drugs. Libo-libo ang pinapatay ni Duterte pero wala pang napapanagot. Kaya kailangan talaga ng hustisya ng ating ano, no, ng ating mga mamamayan. Sinasabi natin dito na dapat ay yung kaso na ito ay matagal na, pati na rin siguro.
Senator De La Rosa?
Ang sagot ko dyan is conditional, no? Hybrid. Pwedeng yes, pwedeng no. Yes, in the sense na nobody is above the law. Kapag meron siyang nagawang kasalanan, kasuhan natin. Pero kung wala naman siyang nagawang kasalanan, huwag mo siyang kasuhan base doon sa kaso ng ibang tao. Because guilt is personal. Huwag po nating ipaangkin kay Pangulong Duterte yung kasalanan ni Ninja Cops. Kaya po, after 3 years na tapos na sa Pangulo, walang kaso.
Meron ho naman kayo ngayong 15 seconds para mag-react po kay Senator De La Rosa.
So mismong siya, si President Duterte, ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. At ito, sino ba yung nagdisenyo ng mga policy na ito? Siya rin at nag-cause ng pagpatay. Maging si Senator Bato ay dapat kasuhan.
Ma'am, gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami malilink. Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano na po nangyari? Bakit andyan ka pa? Hindi ka pa nakulong? Yun nga ang tanong ko, pakisagot lang.
O yun lang po.
Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila, pag yung mga ordinaryong tao, kulong ka agad.
Kung ito po ay nasa Kongreso, ay out of order ko po dahil wala siya sa tanong. No? At ang ginawa po natin na pagre-rescue, tama lang po yung ginawa ko na pagre-rescue sa mga teachers, sa mga bata na biktima ng mga harassment, intimidation at threat doon sa sinasabi ni Senator Bato na nakaso. So kung sino mang mga teachers gagawin yon, no, yung ipagtanggol at sagipin yung ating mga teachers at mga estudyante. So tingin ko po ay walang mali doon sa ginawa po natin doon sa kaso.
Now, Senator De La Rosa, may pagkakataon ho kayo na magtanong o mag-react pa rin sa posisyon po ni Representative Castro. 15 seconds po.
Ano pong rescue na pinagsasabi niya? Na yung mga parents ng mga bata mismo ay galit na galit sa kanya. Bakit ginamit niya ang mga kabataan para sa kanilang kapakanan? Walang rescue nangyari doon. In fact, konbiktado nga siya sa kaso eh. There was no rescue.
Well, yung sinasabi naman po ng mga magulang na galit na galit sa akin, ay ito ay gawa-gawa lang ito, itong mga magulang na ito. So kung titignan natin yung mga magulang ng mga bata na talagang involved doon sa pag-aaral ng mga bata doon sa Lumad School, ay talagang nanghihinayang sila doon sa pagsasara ng mga eskwelahan ng mga lumad dahil alam naman natin kulang talaga, no, sa serbisyong pang-edukasyon ang mga lumad. So talagang sila ay hinayang na hinayang at sinisisi ang gobyerno ng Duterte.
So ayun mga minamahal kong mga kababayan.
Narinig nyo naman yung pinagmamalaki ni Bato de la Rosa, no? Biro mo, eh, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, eh, totoo naman po talaga yung sinabi ni Congresswoman France Castro na dapat talagang managot at dapat talagang makulong itong si Bato de la Rosa at maging yung kanyang amo na mas dyablo pa sa lahat ng dyablo. Totoo naman, dahil sa totoo lang yung drug war nitong ni Digongyo ay peke. Ha? Peke. Palabas lamang ngayon. Para kung meron mang lalabas na issue tungkol sa kanya, tungkol sa droga, ay pwede niyang gamitin yung kanyang drug war. Pero ang totoo, habang sinasagawa niya yung drug war niya na peking drug war, namamayagpag po etong si Michael Yang, etong kanyang asawa ng kanyang anak nitong ni Sara Bulate, at maging etong sino pa ba itong isa? Si Paolo Duterte, na congressman din ngayon, yung hinayupak na yan. Di ba? Habang sila ay merong isinasagawang drug war o pinapatupad na gera kontra droga, namamayagpag naman po sa pagpapakalat ng shabu, etong kanyang anak, etong kanyang kaibigan na si Michael Yang sa buong bansa. Biruin ninyo, tuli-tulinadang kilo ng shabu ang ikinakalat sa buong bansa. At yung mga nabibiktima ng shabung ito na ikinakalat ni Michael Yang, ni Paolo Duterte, ay maraming nabibiktima na kung saan yun din ay kanilang pinapatay. Pagkatapos na bumili sa kanila, pagkatapos na mabentahan nila, minsan nangyayari pa nga, mismong sila din ang nagpapatumba. Kaya nga, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, kaya nga tinawag ito ng ibang mga vloggers, maging ng iba pang mga congressman na peking drug war, lalong-lalo na si Senador Leila de Lima. Tinawag itong peking war on drugs. Bakit? Eh, biruin mo, nagpatupad ka ng gera kontra droga, pero ang hindi alam ng taong bayan, na ikaw mismo ang nagpapakalat, kayo mismo ang namamayagpag na nagkakalat ng droga sa buong bansa. Parang pelikula lang yan eh. Kunyari, galit galit siya sa droga, mayroon pa ginagamit, meron pa nga ako napanood, parang si Eddie Garcia yata yun. 'Di ba? O, meron pa akong isang napanood na kunyari siya ay maka-Diyos. O, yung pala lahat ng illegal, lahat ng mga masasamang gawain bilang isang politiko ay ginagawa niya.
Ganon ang ginawa ni Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, bakit ba siya kailangan makulong at bakit pa kailangan na sila ay papanagutin? Dahil peki nga kasi yung drug war. Eh biro mo ba naman? Dahil peki nga ito, pati yung walang kasalanan ay nadadamay. Biro mo ba naman? Para lamang sabihin na maraming mga adik at maraming maraming nililinis na adik si Duterte, naglabas siya ng reward. O, yung tinatawag na reward system. Ngayon, ang ginagawa ng mga ibang lespo, para lamang makatanggap sila ng reward, ayun, pinapatay yung kahit sino na maisipan nilang itumba at sasabihin na ito ay kasabwat, ito ay involved sa droga, kahit hindi naman. So, ngayon, dito ako natawa eh. Dito ako natawa sa sinasabi po ni Bato de la Rosa, mga minamahal ko mga kababayan, na ang sabi niya, eh, kamusta na daw yung kaso ni Congresswoman France Castro? Bakit daw hindi pa siya nakukulong hanggang ngayon? Eh, porket ba daw congresswoman, porket ba? Ngayon, ibabalik ko ngayon yan. Sa iyo, Bato de la Rosa, makinig kang kalbo kang diputa ka. Makinig ka, senador ka pa naman, pero bobo ka. Ha? Ikaw, di ba? Peking war on drugs lang yung ginagawa ninyo? Di ba involved ka sa sindikato? Di ba involved ka at kaibigan ka ng isang drug lord sa si Michael Yang? Hindi ba't alam mo ang lahat ng nangyayari? Hindi ba't dapat managot ka? Matagal ka na dapat nakulong kang diputa ka? Pero bakit hanggang ngayon? Ha? Bakit hanggang ngayon nasa labas ka pa rin diputa ka? Dahil nagagamit mo yung kapangyarihan mo bilang isang senador. O ibabalik ko lang sa'yo, Bato de la Rosa, napakatanga mo. Kaya siguro naubos yung buhok mo sa ulo dahil napakabobo mo. Ha? Napakatanga mo. Alam mo, sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, ito po yung sagot eh, doon sa sinabi po ni Bato de la Rosa na pinagyayabang niya na bakit daw hanggang ngayon hindi pa sila, wala pa silang kaso sa korte. Ganito po kasi yan. Kilala po kasi ang mga Duterte na mayroon pong triad. Diyan sa triad na yan, kabilang po yan, kabilang dyan itong si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Robin at iba pa na mga politiko na involved sa droga. Ngayon, maliban dyan mga minamahal ko mga kababayan, dahil involved sila sa triad, dyan sa triad na yan, mayroon po diyang mga nagiging protector. Nagiging protector ni Rodrigo Roa Duterte at Bato. Yung triad na yan, ang pumuproteksyon sa kanila na kung saan hindi lamang mga politiko ang involved dyan. May mga pulis, may mga militar, may mga abogado at mayroon ding mga judge. Ngayon, dahil matindi yung kanilang triad, matindi yung kanilang sindikato na kinabibilangan na pinamumunuan nitong ni Rodrigo Roa Duterte, Marami sa mga judge ang natatakot. Lalong-lalo na isa sa mga pinakamataas na kapangyarihan na mayroon dito ay anak ni Rodrigo Roa Duterte, katulad ni Sara Bulate. Tama? Naiimpluwensyahan. Ngayon, yung mga judge dito sa ating bansa, sa totoo lang, ayaw nilang hawakan yung kaso ng mga Duterte. Bakit? Takot sila. Ayaw nilang hawakan yung kaso ni Bato. Takot sila. Bakit? Dahil alam nila kung gaano kahalang o gaano kasama o ano ang kayang gawin ng triad na kinabibilangan ni Bato de la Rosa kung sakaling tanggapin ng isang judge at kung sakaling gumalaw sila. Kaya nga ang tangi na lamang magagawa ng mga Pilipino para matuloy na mapanagot itong mga tolongges na ito, kinakailangan isa sa kanila ay wala ng kapangyarihan. At kinakailangan ma-impeach din si Sara dahil yung kanilang mga kapangyarihan ang nagiging panangga nila na parang matibay na pader, kaya hindi sila nagagalaw. Ngayon, kung wala na kapangyarihan si Bato at ang kanilang inaasahan na lamang ay triad, pwede na itong sirain. Pwede na itong masuhin. Kahit gaano pa katibay yung pader na sinasandalan ni Bato, pwede na itong masuhin. Pwede na itong gibain. Nang sa ganon ay matumba na. Sa totoo lang, ang hinihintay lamang po ng mga judge, ang hinihintay lamang po ng mga tao na nandiyan sa Korte Suprema ay mawalan ng kapangyarihan si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Robin, dahil yung kapangyarihan nila ay nagagamit nila para impluwensyahan, takutin yung mga nasa hukuman. Alam naman natin dito sa ating bansa, pag may kapangyarihan ka, marami kang kayang gawin. Judge, ngayon, sa totoo lang, kahit pinakamataas pa na judge, kayang-kayang ipapatay ng mga Duterte yan. Kahit sino ka pa. Ang hindi lang nila kayang ipapatay, sa totoo lang, alam niyo kung sino? Yung ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dahil bantay sarado ito ng PSG. Pero, sabi ko nga, kung talagang gusto natin ng katarungan o makamit ng ating mga kababayan yung katarungan, tumulong tayo. Tulungan natin yung mga naabuso nung nakaraang administrasyon. Tulungan natin sila na mapanagot yung mga walanghiya, yung mga gago, yung mga demonyo na walang karapatang mabuhay dito sa mundo, katulad ni Rodrigo Roa Duterte at ni Bato de la Rosa, ni Bong Go at iba pa, na kung saan ay umabuso sa kanilang mga kapangyarihan.
Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, kung wala lang kapangyarihan si Bato, walang kapangyarihan si Bong Go, walang kapangyarihan itong si Sara Duterte, madali na para sila ay mapanagot. Kaya nga sumisiksik si Bato de la Rosa sa kanyang, ayaw bumitaw ni Bato de la Rosa sa kanyang bangko dahil alam niyang kailangan niya, magagamit niya yung kanyang kapangyarihan para depensahan yung kanyang sarili. Yan ang naman po talagang habol niya, hindi para maglingkod sa taong bayan. Sa totoo lang, sa loob ng 3 taon na naglingkod itong si Bato de la Rosa, wala po tayong nakita sa kanya. Wala siyang ibang ginawa kundi kampihan yung mga hindi dapat kampihan. Magaling lang siya kapag ka hindi niya kaalyado, tinitira niya. Pinapakita niya yung husay niya. Pero kapag kaalyado, kapag kakakampi, kapag kasama sa kanilang triad, ayun. Nagiging abogado po siya ng mga taong walang karapatang mabuhay sa mundo. Yun po ang katotohanan. Kaya, yung sagot ko, kasi hindi naman nasagot masyado ni Congresswoman France Castro, ako na'y sumagot. Yun ang dahilan. Kaya hindi po, kasi nag-iingat si France Castro, eh, baka kasuhan siya. Pero tayo dito, wala tayong pakialam kahit 1 milyong pang kaso ang ikaso nyo sa akin. Kumaso na kayo ng kumaso. Pero isa lang sasabihin ko, hindi nyo ko mahuhuli at hindi nyo ko makikita. Pustahan pa tayo. Ha? Yan lang sasabihin ko sa inyo. Sinasabi nila na ako daw si Richard Palacio, ako daw si Richard, si Christian Canas, ako daw. Mga nek-nek ninyo. Kahapon lang, kakukuha ko lang ng passport ko eh. Ha? Anong sinasabi-sabi niyo yung si Rhea Palacio, mga gunggong, mga hindi nag-iisip. Di ba? Oo. Eh sabi ko nga, mga minamahal ko mga kababayan, yun yung ano eh, dapat marinig nyo to. Ito po yung pinaka dapat na isinagot ni Congresswoman France Castro. Kaya lang hindi niya pwedeng isagot to. Dahil nga sa alam niyo naman, magaling ang mga Duterte, magaling ang mga kalaban natin, gagamitin nila yung batas, gagamitin nga na, pero pinaglalaroan lang nila ang batas. Kaya ako na po ang magsasalita para po sa kanila. Yan ang katotohanan. Kaya po hindi nakakasuhan pa hanggang ngayon itong mga tulongges na ito dahil natatakot po ang mga judge at naiimpluwensyahan po sila ni Sara Duterte at natatakot sila sa sindikato na pinamumunuan ni Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang katotohanan, mga minamahal kong mga kababayan. Takot silang ipapatay ng sindikato ni Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang katotohanan. So sana po ay naging maliwanag sa inyo yung naging topic natin ngayon. Yan po ang katotohanan doon sa sinabi po ni Bato de la Rosa dito po kay Congresswoman France Castro. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.